Nga mga kabatang helmet, dahil mapiyesta nga rito ngayon sa Tondo at halata naman talaga dahil nga super ingay, halo-halo mga speaker, halo-halo mga patugtog, kaliwa't kanan, pati gitna. So ayan, happy fiesta, Viva Santo Niño de Tondo. So ayan mga kabatang helmet, hindi tayo mapipigilan na magbigay ng update about naman sa ganap ni V P Leni. So ito, na-invite na naman po si V P Leni. Nakakaloka talaga si V P Leni. Ito, panoorin nyo. Di ba mga kabatang helmet, super nakaka-proud talaga si Attorney Leni Robredo dahil talagang hanggang ngayon siya pa rin po ang ini-invite, binibigyan ng imbitasyon para sa mga ganyang mga gatherings or sa mga ganyang mga kailangan talaga ng mga inspirational talk. O diba? Eh kasi yung mga nakaupo ngayon, may inspire ka ba? Kasi kung ako makikinig sa kanila, baka mayamot lang ako eh. Pero ayan nga mga kabatang helmet, kung nagustuhan nyo ang video na ito na super mabilisan lang dahil nag-update lang tayo sa ganap ni V P Leni kasi ang dami nga naghahanap kay V P Leni kung nasa na daw ba si Attorney Leni Robredo. So, oh, ayan na nga, sabi ko na nga ba. Pero ayan nga mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng videographer. Diyos ko, nakakaloka, may dragon dance sa fiesta ng Santo Niño. Kasi ang alam ko lang talaga mga batang helmet yan, kapag fiesta, kapag ano lang eh, New Year ng mga Chekwa or Chinese New Year lang. Pero ayan nga, oh. Hanggang dito pa naman may dragon dance. Pero ayan nga mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi niyo dyan. And maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagko-comment sa lahat ng mga videos po natin. Stay safe, stay happy, and stay healthy tayo as always. Basta sabi ko nga sa buhay, nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Viva Santo Niño. Happy Fiesta po sa ating lahat. Bye!
Audio Jungle.